Dito na kami, guys. Nandito na kami sa Agusais River. <laughs> Ayan. Mag-enjoy tayo ngayon. Asa na si Jaden? Wow, ang ganda dito, guys. Ang ganda dito maligo. Wow. Oh, di ba? Oh. Wow, Jaden, oh. <laughs> Jaden. Ayan sila, guys. Oh. Ay, ang sarap maligo. Wow, tubig. <laughs> Guys. Na-excite ako maligo. <laughs> Ayan, si tayo. <laughs> Ang linis. Guys, kita niyo yun, oh. Ang ganda. Sa amigo. Ganda rin ang view. Na, si ate. <laughs> Sila, oh. Ayun. Ayun, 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 ayun. O, tara na.
Yay, ata si Gayud.
Okay, guys. Ito yung cottage namin.
Tara na.